Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. Ayan po mga kalingap, at syempre po huwag natin kalimutan ko kung uh, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog. At uh, ngayon po mga kalingap, nandito na lang po kami sa bayan po ng Bongalon. Kung naalala nyo itong uh, malaking baliti po sa ating likuran, ano po. Ayan, at na, napuntahan na po natin ito nung una pa naman po. At sa ngayon po kasama natin at uh, syempre ang mga Team Kalingap na po yung mga first time dito, kailangan po kumagat dito sa doon. Ika.
Kagat talaga?
Oo, sige.
Ah!
Sa baba pa. Dalawa, dalawa hinawakan mo.
Eh, grabe naman, ha?
Huwag mo lang kagatin masyado, oh, yung ugat.
Ganon?
Baka.
Ah, agat na po.
Hindi mo nakikita.
Ayan.
Eh, dito ka sa baba.
Ayan.
Ah. Kinagat ko na po kasi ano, first time daw kinakagat.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Sa Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun.
Christmas tree, makikita sa mga tahanan. Pasko'y naririto na, tayo kaya. Si Kuya Val at Ate Edna.
Ayan po mga kaibigan ko, mga kalingap, kung natatandaan nyo ito, ano, itong baliti na to. Uh, second time na po nating marating ito. At kung nung una po ay meron, na-upload ko na rin po ito sa ating video. Nung uh, last year pa po yun. Pero sa ngayon, uh, meron na pong star oh.
Ayan. Ayan po mga kalingap, nandito po kami ngayon sa, ito po ay bayan ng Bungalon. Kasi po may mga dala kaming pagkain at saka mga spaghetti po na lulutuin. Si Kuya Val po ay magbibigay. Ayan. Kami lang po dito, wala po si ate na si Kuya Val po ay nandito.
Yan po may mga plato, pila na po rito. Hindi po, pila, pila. Pila, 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 pila.
Tay, kuha ka na kayong pinggan? Kuha kayong pinggan? Nay, kuha po kayo, may pinggan kayo? Lalagyan po?
Hindi ko po, kuya, alam kasi, galing po ako sa bahay. Ay, nasabihan lang po ako nito.
Ah, sige po. Ah,
Mamaya, maya po nagkukuha po yung pamangkin ko.
uh, ah, happy <laughs> po.
Happy New Year po.
Ah, Nay, may, may lalagyan po kayo? May, may kuwan po, dit,
Ano, um,
may litson, merong, uh,
wala bang iba
ayan po mga kalingap, sa ngayon po, nandito po kami ngayon.
Dala, dala ka mo talaga ko pa sa
Yan, sige, pila, pila. Yan, pila po, pila po, pila, pila.
Break, break. Uy, nakato.
Yan, sige po, pila mga kabataan, libre to, libre.
At sa ngayon po. Sige, pasok lang po kayo doon. Pila lang po. Higa na po, Nay. Uh, mag-pag-isa po kayo.
Ano, Nay? Mapila tayo doon, mapila, tara.
Hello po.
Mapila.
Ay, pila lang po kayo.
Doon na dyan, doon na, magkakaplato ka, mapila kita.
Ayan po mga kalingap. Ano po nakakaba dito? Mercedes pa rin to, ano?
Yung ano po?
Ang nakakasakop nito? Bungalon Mercedes po.
Para ka mong planggana.
Ayan.
Ay, salamat ma. May pamasko garo ang mga antang niya na.
Meron ho, meron uh, doon.
Papas mapapas ang garo harong ko sapa.
Ay, ito pa video mo na to sapa.
Hirap. Papabidyo garong ko sapa, nakakahirap man.
Eh, pa-video mo to.
Sa, si Aron ko, di piling i-video? Gaba na pati.
Saan yung bahay nyo?
Mapapansin mapapansin garo harong ko sapa mo niya na.
Pila po, pila yung mga plato, oh. Marami pa pong kanin, may spaghetti pa po. Sa mga nana, may libre spaghetti.
Na hindi ka kumuha ng pansit.
Mamaya na po yan, pagkatapos po.
Ayan po mga kalingap, nandito pa rin po tayo ngayon sa oh, ayan po, may star dito. Ayan po mga kalingap, pinamimigay po ni Kuya Val.
Yan, pangkain po ito, pangkain. Oo, hindi po. Yan, pila po, pila po mga nanay.
Ay na.
Yung may mga kanin po, pila. Yan, shout out. Pila, pila lang, pila, pila lang. Pila, pila. Yan, shout out. Ah, pila, pila lang po, pila, pila. Kung gusto po kumain, libre po. Oh, yung hindi pa po kumakain, pwede na po kumain dito, libre. Oh. Yung si gusto po kumain, libre po dito kumain.
Kaya mga akin ini, ah. Salamat po. Ay, salamat.
Yan, yung may mga plato po, magdala po kay plato. Yung may mga plato po, magdala po. Libre kain po, libre spaghetti sa mga bata.
Meron pa.
Magdala po kay plato, mga bata, oh. Maraming kanin. Maraming ulam.
May spaghetti na? Don, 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 no. Ayan no.
Mga nanay po, pila po.
May spaghetti na ho.
Kung gusto po
Pumipili na kayo doon, no? Hingi na kay, kay, kay Kuya Val.
marami po, marami po po.
Ayan no. Meron na ho kayo?
Kung may mga plato, magdala po ng plato.
Bagong taon.
Gusto po, may gusto pa po. Libre, lapit, lapit, lapit. Dala po kayo ng plato. Kanin.
Dance, dance, dance.
Ay, may mga plato dyan. Libre po, libre. Ay, mga nanay, oh, lapit na mga nanay dyan, oh, may spaghetti pa pa dito. Yung, yung hindi pa nabibigyan, oh. Wala pong dodoble. Oh, huwag kayong mahiya, libre yan, libre. Pila-pila lang po yung may mga ano.
Ng Pasko at pagbibigayan. Jesus na Panginoon, sa ating kapwa.
Lapit po, lapit, lapit, lapit.
Ay, binibidyo ako.
Ayan po, tapos na kami doon sa pag-bidding. Ayan. Ito po ang ating mga kasama.
Oh, shout out.
Shout out mga kalingap kay Morelo Vlogs.
Shout out po. Yan, shout out po, ah, Bilyones Mix Vlog.
Hindi niya alam.
Ayan, shout out.
Lutang.
Shout out kay Marios Vlog. Sana all magandang cellphone.
Oh, linaw.
Sana all ang puti ko dyan. <laughs>
Ganda ng cellphone mo kuya, anong brand yan?
Ha?
Brand new.
Hindi, dito lang yan kasi galing tayo sa Baliti na mayroong kwan.
Puti ko dyan ah.
Ganun pala yun.
Ayan. Ayan po mga kalingap, katatapos lang ho namin. Ah, galing doon.
Ayun na kuya.
Ayan.
Punta rin.
Marami pong salamat sa lahat ng nakapanood.
Pabigyan daw.
Spaghetti?